Lalaga tayo ng guyabano sa katanglad, oh. Oh.
Oo, naglalaga ka rin yan?
Ayun, oo, ayan, oh, may luya nilaw. Pangpabawas ng uric acid. Ayan, papakuluan natin dalawang kulo. Ayan. Ayan na, kasalang na. Ayan, bubuksan na natin. Kulong-kulo na. Ayun. Ayun. Kulong-kulo na yan. Pwede na yan. Ayan. Pwede na natin patayin. Eto, lalagay na natin. Salain natin muna. Ayan. Ayan. Kulay pula yan, halos pula. Ito. Lalagyan natin ng tuwan kung magdidilaw siya. Ayan, lalagyan. Mag-iibang kulay. Ayun, ayun, nagdilaw na. Ayun. Ayun. Nagdilaw na siya kanina, mapula. Oh. Ayun, dilaw na. Ayun.